I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ito ang ating couple na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan ay talaga namang sweet na sweet nga sila nang ihatid nga ito ang ating Tink ni Nato sa Switzerland. At kung saan ito nga ang si Miss Edith Pariñas ay nagpost nga sa kanya social media account at talaga namang pumunta nga sila sa Paris. At ito nga guys ang nasabing post ng ating Belle Mariano.
Ate Kim, I'm with the real Edith!
Yay!
Team Edith in Paris! Huwag na lang po natin sama si Darren next time.
Aha. Ay, wawa Darren.
I was taken by the view like we were in Paris.
At kitang-kita nga dyan kung gaano nga talaga nag-enjoy ito ang ating Belle sa pagpunta niya sa Paris. Nakasama nga ito ang si Miss Edith. At marami pa rin nga ang kinilig dahil sa nalaman nga nila sa ating couple.
<laughs> Bye! Going to the airport.
Tiyan naman guys ay post nga ni Miss Edith Pariñas na kung saan ay paalis na nga sila sa Paris pabalik sa Switzerland, na kung saan ay nalaman nga natin na doon nga susunduin ni Donny Pangilinan ito ang ating Belle para sabay nga sila makabalik sa Milan, Italy. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano sa mga susunod na araw pa.